Bakit pinakamahirap na trabaho ang pagiging ina? Kasi, una, yan yung trabaho na ginawa mo, wala man nagturo sa iyo. You learn by doing. Kahit na sinabihan ka ng iyong ina, meron pa rin mga bagay na hindi maituturo sa iyo na malalaman mo lang sa karanasan mo sa pagiging isang ina. Amen? Pero pangalawa, yan yung trabaho na walang pahinga. 24/7, walang bakasyon, walang sick leave, kahit na konti ang tulog mo, kailangan mong magtrabaho, ikaw ang unang nakagising, ikaw ang huling natutulog, lalong-lalo na pag wala pa sila sa bahay, inaalala mo sila, iniisip mo sila, binabantayan mo ang pagdating ng iyong mga anak. Walang tigil ang pagiging isang ina. Walang pahinga ang pagiging isang nanay. Amen? Pero pangatlo, bakit ang hirap? Kasi walang sweldo. Pagod na pagod ka na, binibigay mo ng lahat, wala man tayong nakukuha. Wala man nagbabayad sa'yo. At kung minsan, yung pagod mo, paano binabayaran ng iyong asawa, ng iyong mga anak? Nagrereklamo pa sila. Ayaw yung iyong niluto, kung minsan merong hinahanap, hindi mahanap, palaging ikaw ang tinatawag, pinagdadabugan ka pa, pinapaalalahanan.